Oh, yan, yan, yan.
Oh.
Ano, ano, ano?
Hindi, hindi, ito, sige, sige.
Sagot ko na sa heat.
Daldal na.
Oh, game.
O, sa heat. Oh, dinner for two.
Wala akong tiwala sa mga engineer.
Dinner for two.
Nice! Nice! Wala di ako sa engineer.
Dinner,
Balikan mo ako, balikan mo ako.
Tama na, maingay na.
Sabihin mo ako.
Ang pinagkaiba namin, license me.
No! License me!
Daldal pa rin.
Oh,
Sagot ko na nga, buffet. O, sa heat.
May hotel na.
Andyan, andyan, kanina. Ano mangyayari pag, ano ba, tinuloy tapos wala siya?
Suntok ko siya ba yan?
Ano? Hindi, sige, takbil mo na ako.
Hindi, hindi, hindi. Ganito, ganito, hindi. Kanya-kanya kaming durasa yun. Sa
Hindi! Di na doon, nakanganga.
Durasa mo kaya. Lahat ng H K G dudura ka sa mukha. Pucha, durasa mo.
Takbo na lang po.
Ha? Hindi, okay yun. Mas gusto ko yung durasa mukha with the hug.
Ron, naniniwala ka ba, Ron?
Sige, February. Oh.
February ah, February.
February tayo.
Wala na, February pa.
Teka, wala namang month na February.
Pag hindi na pa ano, buwan pa na, sablay na.
Wala namang buwan na February.
Sa Friday, mag-i-inquire ako. Magkano buffet sa ano, sa heat.
Sa heat, sa heat.
Sa H K G yan.
One, two yun, one, two.
One, two. Isang tao, ha? One, two. O, one, boss, one, two, isang tao.
Tapos tutay kayo mamaya pagkatapos nun, date kayo ulit sa F F.
Eat all you can.
Sagot ko.
O, sagot ni Pepe ng F F.
San Mig Light!
Shangri-La Hotel. Oo.
Hindi, San Mig Light nga. Ayun, seryoso ako. Dalawang San Mig Light sa F F.
Sabay sinuntok si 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 Tuti sa mukha. Ano?
Tapos kung gusto mo pa, tatalon pa kayo sa night shift.
Nasa one, alam ko nasa one plus one, two or one, six.
Isang
Isang tao. Isang ulo yun. So, tatlong libo.
Kasi sa ano, sa ano yung Buffet one oh one, pag weekend, one thousand fifty ata.
Mm.
Oo, mura lang.
Sa Buffet one oh one.
Buffet one oh one na lang, mas mura.
Hindi, okay na yun. Huwag kang gaganyan.
Oo nga, mas, mas class pa yun, ano?
Ano? Ginaganon mo ako?
Oh.
Ano ba yan? Binabato ng tissue.
Oh, basta ako, basta ako kay Ate Rica.
Sa pula, sa pula, sa pula.
Na rin ako.
Sa pula, sa pula.
Basta kay Garon, paano ba yan?
Uy!
Wala.
ninety-four ako, pustahin niyo ako. ninety-four. Mm. Ano, ano, ano? Ano?
Injured na pala yung upuan nito.
Dito ako sa meron.
Teka lang, Kuya Ron, kailan ba
Walang pumunta sa akin. Ano ba yan?
Pero deadline daw.
Ah, may deadline daw.
Kailan ba deadline?
Oh, to, tote.
Tote.
Deadline hinihingi.
Valentine's na lang.
Valentine's, February fourteen.
Hanggang Valentine's.
Para, tute.
Mapasagot po si Jam.
February fourteen.
Hindi, kahit
Maganda yan, Kuya Ron. Maganda yan.
Nagising.
Nagising ako siya. Hampasin ka namin.
Kahit dinner date lang. Huwag kahit basta dinner date.
Oo,
Pustahan yung pag, ano.
Dinner date nga lang, Tote.
Yun! Hindi!
Dinner date lang.
Never naman namin pinagpustahan ka kay Jam eh.
Tote, sabihin mo lang sa akin. Kahit hindi ka
Hindi naman namin
Ang gusto lang na...
masagot.
pinagpupustahan. Tinutulungan ka lang namin.
Yo!
Di ba?
Oo. Ito, Tote, kahit di mo masagot si Jam, basta sabihin mo, pupunta kayo ng F F, sagot ko yung San Mig Light.
Gago talaga.
Huwag mo, huwag mo papansinin. Huwag mo papansinin yun.
Aray ko.
Huwag mo papansinin. May F F na sinasabi.
Kasi may dibdib yun.
Huwag kang gagaya sa daddy mo, ha? Wag.